Sa previous video, pinag-usapan natin yung kung paano nabubuo yung apat na conic sections, no? <clears throat> And nabanggit din natin doon na yung shape or yung conic section na mabubuo nakadepende sa kung paano niya ini-intersect, kung paano ini-intersect ng plane yung cone. Okay? And bukod dun sa apat na yon, yung circle, ellipse, parabola, and hyperbola, meron pa tayong tatlo na pwedeng mabuo depende sa pagkaka-intersect ng plane sa cone. Okay, ang tawag natin dito sa tatlo na to ay yung degenerate conics or yung degenerate conic sections. Okay? So, sabi natin kahapon, pag yung plane ang, di ba, makakabuo tayo ng circle kapag yung intersection niya sa cone ay parallel sa base. O kaya naman ellipse kung medyo nakatagilid, tilted ng konti. Pero halimbawa lang natin ha. Halimbawa, yung intersection na yan, yung plane na yan, instead na nasa katawan ng cone, naandito sa ano, naandito sa vertex. Yan. So, yung plane natin nag-intersect, pero dun siya sa vertex nag-intersect. Okay, at dahil vertex yan, syempre, dyan lang yung mismong tagusan niya. Ang mabubuo lang natin dyan na conic section ay yung tinatawag natin na point. Okay, so meaning, si point is also a conic section but a degenerate conic section. Okay, so kung yung circle tsaka yung ellipse sa vertex tumagos, <clears throat> point ang mabubuo natin. Okay, ngayon, kung parabola naman, halimbawa, parabola yung ginagawa mo. <clears throat> Tapos, instead na tumagos ka sa mismong cone, medyo dumikit lang siya ng konti. Sumakto lang siya ng very, very slight sa ano, dun sa surface ng cone. Yan. Paano kung ganyan? Okay, sumakto lang siya dun sa mismong surface ng cone. Yan. Siyempre, dahil sumakto lang sa surface ng cone, ang intersection niya lang dun sa cone ay guhit lang, no? So, ang degenerate conic natin dyan ay <clears throat> yung line. Now, hyperbola naman. Kung hyperbola ang ginagawa natin, sabi natin kailangan mag-i-intersect siya sa parehong cone, no? Tapos, syempre, dadaan din sa base. Pero, kung yung plane natin, ang pagkaka-intersect niya ay dumaan mismo sa vertex. Nag-intersect pa rin sa plane. Okay? Nag-intersect pa rin sa plane. Ah, sorry, sa plane. Sa ano, sa base. Nag-intersect pa rin sa base.
Pero, dumaan siya sa vertex. Yan. Paano ang ano natin dyan? Paano ang conic section? Ay, tatagos pala yan. Ang conic section natin dyan, syempre, dadaan din sa mismong vertex. So, instead na nakakurba siya, makakabuo lang tayo ng dalawang intersecting lines. Yan. So, mabubuo natin ay intersecting lines. Okay, kasi hindi niya na medyo hindi niya na makakapture yung mismong kurba <clears throat> nung cone kasi dumaan siya sa vertex. So, instead na naka-curve siya, na hyperbola, magiging intersecting lines lang siya. Okay? So, ang itsura niyan, ganito. Siyempre, yung point, tuldok lang, yung line, isang guhit, tapos intersecting lines. Okay? Yan ang ating degenerate conics.